Hello po guys! Kumusta po at welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, mayroon lang akong konting ibahagi dahil nga may nagtanong sa akin, kaya maraming salamat po sa nagtanong, sa nag-message sa akin. So ito nga, nagtanong nga sa akin kung paano ba umunlad sa buhay, paano ba tayo umasinso at matupad yung ating mga pangarap. Sa video ito, panoorin nyo lang to guys hanggang dulo, lalo na itong number five. So talagang malaking tulong to para mapabilis yung ating pag-asinso. So kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Ito nga ang katanungan, no? Basahin ko lang guys. Sabi nga dito, bigyan mo ako ng tips kung paano umunlad, nahirapan na ako sa buhay. Magbabahagi lang ako ng limang tips para kahit paano ay kung i-apply nyo to sa inyong sarili, so malaking tulong din, no? So ito, ibabahagi ko lang para magkaroon din kayo ng konting idea. Ito ay base lang naman sa aking ginagawa. Dahil sa limang tips na ito, ito lang ang mga ginagawa ko upang sa ganun matupad ko ang aking mga pinapangarap. Dahil nga may nagtanong, kaya ito, ibabahagi ko lang din yung ginawa ko. So, siyempre, unang-una, paano nga ba umasenso ang ating buhay? Number one guys ay tiwala sa sarili. Wala namang ibang magtitiwala sa atin kundi tayo. Kaya, ayan, kung mayroon kang binabalak, pinaplano, kung ano yung gusto mong inegosyo, kung ano yung gawin mo sa buhay. So, umpisahan mo na. Kailangan lang tiwala sa sarili. Huwag na huwag kang panghinaan ng loob. So, tiwala ka lang talaga sa sarili at sa taas. So, ayun. Kasi nga guys, tayo lang aasahan ng sarili natin. Tayo lang talaga ang gagawa ng paraan para tayo ay umunlad. Dahil wala namang ibang lalapit sa'yo para tulungan ka. So, kailangan mo talaga itong gawin para sa pamilya mo. Na, ayan, magtiwala ka lang na, ayan, kaya ko to, na balang araw, magbubunga din tong mga pagsisikap ko. Na balang araw, matutupad din lahat ng mga pinapangarap ko sa buhay. Balang araw talagang papasalamatan mo rin yung sarili mo dahil hindi ka sumuko. So, kaya ang una talagang gagawin ay tiwala sa sarili. Yun talaga ang pinaka number one guys. So, pangalawa naman guys na gagawin natin para umasinso ang ating buhay. Siyempre, huwag tamad. Huwag tayong tatamad-tamad. Kasi nga po guys, sarili lang natin ang ating aasahan. Kaya kailangan talaga natin magsipag, kumilos upang mag-iba naman ang takbo ng buhay natin. Dagdag income, kung ano yung pwede natin gawin para umasenso ang buhay natin. Kaya nasa atin yun na imbes na mag-focus ka dun sa gagawin mo, kung ano yung mas makakabuti sa'yo, so inubos mo yung oras mo sa mga problema. So ang nangyari is stress, so magkakasakit ka pa.
Kaya kailangan positive lang tayo at mag-isip tayo ng kung ano pang pwedeng idagdag, no? Kasi kung masipag ka, kung hindi ka tatamad-tamad, so talagang makakaisip ka ng solusyon sa mga problema mo, kung ano pang pwede mong gawin para kumita ka. Kasi pag ganun guys, pag mayroon ka ng pinagkakitaan, so ayan, makapag-start ka na mag-ipon ng paunti-unti. So pag nakapag-ipon ka na, so ayan na, nag-umpisa na, ibig sabihin nun, nag-improve ka na. So pag wala ka ng utang, nabayaran mo na lahat, so ibig sabihin, nag-improve ka na. Kaya pilitin natin na iwasan na huwag tayo mangutang kasi isa sa dahilan niya na nagpapahirap sa'yo. At kung may bisyo ka, kailangan i-stop mo muna kung mayroon kang pangarap para umasenso ang buhay natin. Kaya kailangan marami kang isakripisyo kung gusto mo na mag-iba ang takbo ng buhay mo, kasi yung pinambili mo ng bisyo mo, kung inipon mo, so di mo mamalayan na lumaki na. So ayan, mag-uumpisa ka na na mabago yung buhay mo. Kaya kailangan mo talaga ng sakripisyo kasi ayan, dahil gusto mo na umunlad, so kailangan mong gawin ito para sa sarili mo. So ayan, kailangan mo na mag-focus sa pangarap para umunlad yung ating buhay. So number three naman guys, ang gagawin natin, iwasan natin mag-stuck sa nakaraan. Siyempre kung sa nakaraan, wag na natin yun isipin kung nahirapan man tayo. So ngayon, baguhin na natin. Baguhin na natin yung mga pananaw natin, yung mindset natin. Huwag natin hayaan na magpatuloy pa rin na mag-stuck pa rin tayo sa nakaraan. So ngayon, kailangan natin galingan, kailangan natin kumilos, mag-isip ng paraan para sa ating pag-unlad. Kaya kung gusto talaga natin umasinso, kailangan natin talaga baguhin natin yung mga patakaran natin sa buhay. Huwag na natin isipin yung mga nakaraan na nahirapan tayo. So, yun ay aral na lang sa atin para matuto tayo, para mas galingan pa natin sa ngayon. So, ayan na lang ang ating isipin upang sa ganun na umasinso ang buhay natin. So, kailangan lang natin talaga ng sipag at tiyaga. So, pang-apat naman guys, para umasinso ang buhay natin, huwag magmadali. Wala naman kasing mamadali ang pag-asinso, kailangan talaga ng malaking tiyaga. Di porket na mag-apply ka sa trabaho ay gusto mo na maging manager ka agad. Siyempre, walang ganun guys. Di porket na magtayo ka ng sariling negosyo mo ay lalago ka agad. Siyempre, walang ganun. Nasa atin talaga yun, no? Kaya huwag tayong magmadali na umasinso. Nag, yung iba kasi guys, nagmamadali umasinso, ininvest nila kaagad yung pera nila. So ayun, ang nangyari, na-scam sila. So wala naman kasi ganun. Kailangan pag-aralan muna So, kung magtayo ka naman ng sariling negosyo o kung ano yung pinaplano mo, kailangan talaga dyan ng sipag at tiyaga. Kasi wala namang ganun na hindi man maiwasan na malugi, na magkamali. Ganun po talaga, marami kang mararanasan bago ka magtagumpay. At maraming pagsubok kang pagdadaanan, kaya kailangan mo talagang tiisin, kayanin para sa pangarap mo. Kasi ganun po kasi guys, talagang paghirapan mo muna, talagang idadaan ka muna sa malaking pagsubok. So, kailangan mo talaga kayanin kasi kung malagpasan mo yun, so ibig sabihin nun, nagtagumpay ka. Kasi kung sukuan mo yun na dahil nahirap na hirap ka na, dahil malulugi na yung negosyo mo, dahil ayan, susuko ka na. So, paano mo malalaman na kung tinuloy-tuloy mo yun, so ayun, hindi mo alam na yun pala yung magpapagaan ng buhay mo, na doon ka pala na aasinso, yun pala ang swerte sa buhay mo. Kaya pag mayroon kang negosyo na itinayo, so ituloy-tuloy mo lang. Tulad nga nito guys, yung aking itinayong sari-sari store, nag-umpisa lang ako sa maliit na puhunan. So di naman talaga natin maiwasan na malugi, lalo na maraming mga nangungutang. So ayan, wag na wag talaga natin sukuan. Mag-isip tayo ng solusyon kung anong dapat natin gawin. Kasi siyempre di naman maiwasan na magkamali. So mas galingan pa natin. Doon kasi tayo natututo, parang leksyon na rin sa atin. Basta wag na wag ka talagang susuko, wag kang panghinaan ng loob. Isipin mo kung ano yung mas makakabuti sa inyo ng pamilya mo. Isipin mo kung ano yung makadagdag income. So kung mas maganda kung mahilig kang mag-ipon habang may trabaho ka, so mag-ipon ka lang ng paunti-unti. So pag may naipon ka na, o pwede mo i-invest, no? Kaya pilitin talaga natin kahit maliit lang yung sahod natin or kita, kaya kailangan pa rin natin mag-ipon para pag mayroon magandang opportunity, so mag-grab ka agad natin dahil sa ating kahiligan mag-ipon. Yung nakakabayad tayo ng mga bayarin natin, yung nakakain natin, yung gusto nating kainin, so dun pa lang umasinso na tayo. Dahil dati hindi natin nakakain yung gusto natin, pero ngayon nagkaroon na tayo ng sariling negosyo, so nakakain na natin yung gusto natin kainin. Kaya yun pa lang talagang malaking pasasalamat na natin. Thank you, Lord. So kaya pag mayroon kang negosyo na itinayo guys, huwag kang magmamadali. So di mo mamalayan, talagang pagtiyagaan mo na lang, kailangan talaga ng malaking tiyaga. So di mo akalain dahil hindi ka sumuko. So ayan, nagbunga na yung mga pagsusumikap mo dahil hindi ka sumuko. Talagang mapapa-thank you Lord ka na lang. So panglima naman guys, kung gusto talaga natin na umunlad ang ating buhay, siyempre pumili din tayo ng partner natin. Hindi ko naman sinasabi pag walang trabaho ay iwan mo na. Kasi mayroon din gano'n na walang trabaho, so nagsusumikap silang mag-asawa. Mahirap kasi pag ang partner natin walang trabaho, so talagang mahirapan tayo. Kaya kailangan talaga Kayong dalawa ay madiskarte, mayroon kayong pinagkakitaan para mabilis kayo makaipon at asenso ang inyong buhay. Kaya dapat magtulungan talaga ang bawat isa sa inyo, yung magkakasundo kayo, yung lahat ng may plano nyo ay parehas kayong nagsusuportahan. So ayun guys, kailangan kasi kayong dalawa ay may pinagkakitaan or mayroong negosyo kahit maliit lang, basta tulungan lang. So walang imposible, talagang aasenso ang inyong buhay. Kasi nga po, kung isa lang yung nagtatrabaho sa inyo, talagang mahirap. Kaya kailangan lahat madiskarte kung gusto mo na umasenso ang buhay mo. Kaya kailangan kumilos, tumulong sa partner, no, wag iasa lang sa isa dahil ang hirap, lalo na di, pag nandito tayo, alam naman natin ang mga bayarin. So talagang mahirapan tayo kung paano mag-budget. Kaya kung mayroon kang pinagkakataan, kung madiskarte ka, so talagang makakaipon ka. So doon na kayo mag-uumpisa na umunlad ang inyong buhay. Kaya kailangan lang talaga magtulungan. At lalo na na wala kayong bisyo, walang bisyo ang partner mo, so talagang mabilis kayo makakaipon. Basta disiplina lang talaga sa sarili. Kung hindi naman mahalagang bilhin, so wag mo nang bilhin, wag mo nang pagagastusan. Kailangan tamang budget talaga para makakaipon kayo, para doon na mag-umpisa umunlad ang buhay nyo. At yung mga pinapangarap nyo lang noon, so matutupad pag mayroon na kayong naiipon. So kailangan lang talaga na magtiyaga muna at magsipag upang sa ganon na matupad natin ang ating mga pinapangarap. Kaya kailangan talaga kung may bisyo ka, so kailangan mo muna i-stop. Kung gusto mo talaga makaipon, kailangan mo munang magsakripisyo para sa iyong mga pangarap. Isa din kasi sa dahilan guys kung bakit tayo nahihirapan, dahil ayan, may nagpapabigat sa ating buhay. So kaya kailangan pumili ka din ng jujuwain mo, ng partner mo, yung hindi na problemahin mo pa siya na wala siyang trabaho. So talagang mahihirapan ka talaga. Kaya wag tayong kumuha ng bato na ipukpok natin sa ulo natin. Kaya mahirap po talaga yun guys na isa lang yung nagtatrabaho. Kaya dapat talaga tulungan, hindi yung aasa lang sa isa. Upang sa ganun na mabilis kayo umasenso. Kaya nasa atin talaga, basta sipag at tiyaga lang talaga tayo sa araw-araw at lagi tayong mag-pray, no, para gabayan tayo sa lahat ng ating mga ginagawa. Basta mag-focus lang tayo sa ating mga ginagawa, wag natin isipin yung mga problema at kailangan lang masaya, no, kasi ayan guys, para makaisip pa tayo ng magandang solusyon at lalo pang umasenso ang buhay natin. Kaya ayun lang guys, sana may napulot kayo konting idea. Maraming salamat po. God bless us all. Bye!